Bakit parang wala ng ulam? Ang liit.
Kasi tatlong piraso lang ang laman ng isang lata po.
Ay, yung maliit na sardinas lang binili mo.
Opo. Opo.
Tipid naman. Oh, mainit. Oh, ate. Oh, mga bata. Kailan ba kayo nag-ulam ng handok? Ha?
Ganun lang.
Ngayon lang?
Opo.
<laughs> Pahingin plato. Oh, sige. Ay, mainit nga. Oh, ba't ka umiiyak? Ha?
Dahil ito sa ulam.
Ah, naiyak ka dahil sa ulam. Bakit? Ha? Si Ate Tisay umiiyak. Ha? Sige lang, Ate Tisay, hindi habang buhay ganyan. Makakaraos ka rin. Ha? Ba't ka umiiyak? Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Oh. Dalawin natin yung pinapagawa nating bahay kay Ate Tisay. Pero bago tayo magtuloy doon mga kababayan, tignan muna natin si ano dito, si Ate Tisay sa kanyang bahay. Ay, kumakain sila. Hello po!
Kain po, Daddy Frank.
Ay, lunchtime!
Opo.
Oo, kumusta kayo dito?
Ah, ito po, ano, ulam po.
Ano?
Sardinas na po yung ulam namin kasi yung pera po, ibinili po namin ng mga material ng bagay.
Ay, masarap yan. Masarap yan.
Yung ano po, yung kukulamber po para makatayo kami ng bahay.
Yung? Ah, yung perang binigay ko, binili mo na ng materyales.
Opo.
Okay, walang problema yun.
Opo. And ilang muna na ano namin pinagtiisan.
Ito yung mga anak mo. Ilang taon na tong anak mo?
13 po.
Ito yung panganay. Tapos yon
Ano, 9 years old po.
9. Bakit parang wala ng ulam? Ang liit.
Kasi tatlong piraso lang ang laman ng isang lata po.
Ay, yung maliit na sardinas lang binili mo.
Opo. Opo.
Tipid naman.
Kaya, yan lang po ang natira ng pera po na ano.
Ah, so okay naman.
Okay naman po.
Happy naman.
Opo.
Kawawa naman sila mga kababayan, no? Tatlo sila. Tapos yung ulam nila, yung isang maliit na sardinas na lang. Saan si Kuya Jesse?
Yes.
Di ba may baon tayo?
Oh, meron.
Yung chicken, Andok's?
Andok, meron doon.
Kunin mo nga, bibili na lang tayo ulit.
Ano yung isa lang?
Oo ha. Isa lang naman yung baon natin ha. Ilan ba yung baon natin doon?
Dalawa.
Ah, dalawa? O sige, kunin mo yung isa. Dalawa pala eh. Sige, bigay natin yung isa mga kababayan kasi gitna ng bukid to. Kaya bago kami dumating dito, nagbabaon na rin kami. Pero inabot natin si Ate Tisay, nakakaawa. Mga bata, okay lang kayo? Oo. May, hintayin nyo yung ano, chicken, yung Andok's, meron akong dala, ah? Baka malaglag yung kaldero nyo. Hindi? Lagay mo dito, ang malaglag. Ayan, para mabigyan ng kanin yung mga anak mo.
Ito po mga kababayan yung bahay nila. Napakaliit, tatlo sila rito. Pero ayan, bumibili na tayo ng materyales para magawa na yung bahay ni Ate Tisay. Kakaawa yung sitwasyon nila rito. Ayan, tignan nyo mga kababayan. Puro ano lang yan, tagpi-tagpi lang yan. Ayan. Kaawa sitwasyon. Tignan nyo yung... Ay, andyan na! Okay na.
Mainit ah, mainit.
Oh, mainit. Oh, ate. Oh, mga bata. Kailan ba kayo nag-ulam ng handok? Ha?
Ngayon lang po.
Ngayon lang?
Opo.
<laughs> Pahingin plato. Oh, sige. Ay, mainit nga. Oh, mainit pa. Ayan. Oh, sige. Ayan, mga bata. Kain kayo. Kaawa naman kasi sardinas lang ulam nila mga kababayan. Sakto. Oh, ito yung sauce. Bahala ka na. Ha? Okay. Sige. Tingnan nyo yung ulam nila mga kababayan. Isang sardinas lang. Oh, pinaghati-hatian talaga nila. Sige, kain kayo, kain. Para mabilis lumaki yung mga bata pag malalaki na mga katulong na sa nanay nila.
Sagot. Sagot.
Nako.
Hindi po yung ano.
Sige, bigyan mo kanin yung anak mo. Kain marami. Parang kulang sa tubig yung sinaing nyo.
Opo.
Dapat wag mong bibitin.
Matubo kasi yung bigas po eh.
Ha?
Matubo po yung bigas po nga binigay po ninyo sa amin eh.
Hindi, dagdagan mo ng tubig.
Opo.
Pag nilagay mo sa kaldero yung bigas, dinagdagan kumpleto ang tubig, hindi na yan tutubo. Patay na yan eh. Ayan. Wow, masarap. Sige, kain marami.
Ayan. Maraming salamat po sa ulam po.
<laughs> Nakakaawa talaga mga kababayan, yung mga kababayan natin dito na tayo, kung kumakain tayo mga kababayan, <clears throat> hindi lang iisa ang ulam natin. May gulay, may karne. Pero yung iba natin mga kababayan, tatlo na nga lang sila. Isang sardinas, hati-hati pa. Kaya kung titignan nyo yung katawan ng mga bata, talagang dry, maliliit, sa edad nila. Salamat na lang na papasyalan natin yung mga kababayan natin. Kaya Ito yung ginagawa ng Team Daddy Frankie mga kababayan. Hanggat kaya po namin pasyalan, puntahan yung mga ganitong sitwasyon. Yung bahay nila, isang tulak mo lang, umaalon. Huh? Basta mag-aral kayo mabuti mga bata, ha? Para paglaki ninyo, karoon kayo ng magandang kinabukasan, ha? Yun lang ang papayo ko sa'yo, ate. Huwag na huwag mong susukuan yung mga anak mo. Ba't ka umiiyak? Ha?
Dahil ba ito sa ulam.
Ah, naiyak ka dahil sa ulam. Bakit? Ha?
Kasi ngayon lang po kami dito nakaano ng ulam ganyan.
Ah, ngayon lang kayo nakaulam ng ganyan.
Kasi nag-aano kami ulam, ano, gulay, tapos yung sardinas, tuyo, minsan tuyo.
Ngayon, kaya ka naiyak kasi ngayon lang. Madami pa, ano?
Ayan nga, ang dami nga eh.
Ang dami. Sige lang. Blessing yan kay God. Pakasaya kayo. Sige, sige. Oh. Ah.
Ayaw mo, anghang.
Oh. Sige. Yung ano na lang, yun. Oh, kain. Kain marami. Ubusin nyo yan, ha? Ubusin nyo ngayon. Nakakaiyak naman mga kababayan. Katanggap sila ng biyaya. Dala mararamdaman mo yung kaligayahan. Naiyak si Ate Tisay dahil ayon sa kanya, kumbaga, mararamdaman mo yung saya kasi makakakain yung mga anak niya. Sabi nga niya, sanay na sanay na sila sa ulam na talbos ng kamote, tuyo, puro ganun yung ulam paulit-ulit. <laughs> Si Ate Tisay umiiyak. Ha? Sige lang, Ate Tisay, hindi habang buhay ganyan. Makakaraos ka rin, ha? Ba't ka umiiyak? Basta lagi lang tayo magpapasalamat sa mga blessing na dumarating, ha? Laban lang. Sige mga anak, kain ka, kuha ang kanin, ubusin nyo yung ulam nyo. Pati ako naluluha tuloy. <laughs> Okay. Okay na, sige na, tapusin nyo na yung kain nyo.
Opo.
So ayan mga kababayan, hindi na natin sila gagambalain para makakain sila ng maayos. Kasi ako napaiyak na rin talaga. <laughs> Kumbaga, masarap sa pakiramdam makita mo yung mga taong tutulungan mo, maliit na bagay, magkano lang naman yung andok para sa atin, pero pag naibigay mo sa kanila, sobrang saya nila. Pero sabihin natin maliit na bagay, pero sa kanila mga kababayan, hindi talaga nila kayang bilhin dahil tagagamas lang sila ng kamuti dito. Tapos pag walang gamas, makikilabada lang dahil si Ate Tisay is single mother. Kaya ayan, samahan nyo kami mga kababayan hanggang sa mapagawa natin yung bahay ni Ate Tisay. Maraming maraming salamat. God bless po.